Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Alam nyo ba na suportado ng ilang mga mambabatas ang nasabing doble pensyon para sa ating mga lolo at lola? Hindi lang yan sapagkat aprobado din ng ating Pangulo. Ang balitang ito ay nakalap sa Headtopics Philippines. Pinuri ng mambabatas ang hakbang ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na halos doblehin ang social pension para sa ating mga indigent senior citizens sa nagkakahalagang forty-nine point eight billion sa panukalang twenty twenty-four national budget. Aniya, ang mga mahihirap na Pilipinong senior citizens ay may karapatan na makatanggap ng mas mataas na buwanang pensyon na one thousand pesos sa ilalim ng panukalang twenty twenty-four national budget. Sa isang pahayag noong Martes, sinabi ni Camarines Sur second District Representative Luis Raymund “LRay” Villafuerte Junior sa mga matatanda. Dagdag pa niya na ang panukalang pagtaas ng pension fund para sa ating mga indigent seniors ay mas tumutupad sa pangako ng Pangulo sa kanyang ikalawang State of the Nation Address upang matiyak na ang lahat ng Pilipino, anuman ang kanilang edad, kasarian, grupo, relihiyon at pisikal na kalagayan ay mapoprotektahan at mabibigyan ng tulong.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!